Ayun mga idol. Bali, kabibili lang natin to dahil naibenta natin si Joke, yung Nissan natin na ginagamit natin. Pero ngayon, kumuha tayo ng Chevrolet. Ayan, Trailblazer mga idol. Ayan, tignan nyo kung gaano siya kalinis, kung paano ko siya alagaan at paano ko siya pagandahin. Sa sobrang kintab niya mga idol. Ngayon, pag nakuha to, bibili tayo ulit ng Ford mga idol, Ranger. Kukuha tayo ng Ranger mamaya. Tapos, set up natin, sabay benta ulit. Ayan, ganyan tayo magbenta. Walang ano, hindi katulad yung mga ibang nagba-buy and sell na kung ano yung meron yun na. Ako, ibebenta ko, mura na. Tapos maganda pa. Ayan, tignan nyo. Sobrang kinis ni Toro. Toro kasi pangalan nito, mga idol. Pinangalanan ng Toro. Ngayon, nasa bawang na yata sila. Abangan na lang natin kung paano ang usapan natin mamaya. Pag nakabayaran na to, diretso tayo kaagad sa Aringay. Ayan. Kaya kita-kits mamaya mga idol. Dito na yung bibili ng sasakyan natin mga idol. Kaya punta natin sila sa labas. Punta natin sila. Ayun! <laughs> Hello po! Pasok pa kayo. O, dyan muna tayo. Paano ba? Ayan, si Madam. Kuha ng kwento natin. <laughs> Magdalaw lang kayo? Pwede paano silang magdadrive? Ikaw? Ah, okay. Sige pa. Ayun, nandito na ho sila. Si Dr. ano pa?
Eden po. Eden.
Eden? Ayun, si Dr. Eden. Huwag ko na sabihin niya ang apelyido. Oo, baka sumikat daw. Ayun. Hello, May! Inalis namin yung ano, upuan kasi pag ano, wala naman kasi kami bisita. Ang bilang ka. 100. Upo ka doon. Doon.
3. Oh, ba't ko pabibilangin eh kung tama naman? Alam ko naman hindi ka nito. Huwag na natin bilangin. Tama na yan.
Ito na lang yung kasi tigba 500 kasi ito ano kasi
Saan po? Lang, 90. Ayan mga idol, bayad na si Toro. Toro kasi pangalan niya sa akin yan. Kasi yan sobrang bilis niya. <laughs> Toro. Ayan, bayad na si Toro. At bahala na si Madam kung paano niya rin alagaan. Wala na tayong araw-araw na pupunasan mga brothers. Kasi araw-araw natin pinupunasan yan. Si Toro, iuwi na si Doc. <laughs> Hindi kayo ito sabi ko. <laughs> Ayan mga brothers. Ito magdadala. Ayun, si... <laughs> Ayan, paalam na si Toro Bartolo. Ganda oh. Bagay na bagay mo, mama. <laughs> Guys. Okay, kubli na. <laughs> Nakabili na. Ayan, hatid na natin si Toro sa labas. At ako'y nag-isabay na. Yung driver ni Doc na pogi. Ayan, andun si Doc sa isang sasakyan niya, mga brother. Ayan. Ayan, paalam! Paalam po! <laughs> Ayan, alis na si Toro. Let's go na, boy! Ayan, lapitan natin si Idol. Ayun, ang kinis ah. Ito siya ngayon, mga idol. Ayan, oh. Ayan, nandito tayo ngayon sa Aringay, mga idol. Kunin natin ito. Maghanap pa tayo ng mas magandang sasakyan, mga idol. Mukhang maganda rin to. Ito na lang kukunin natin, mga idol. <laughs>